Balita sa Lasam! Kumusta ang lagay ng pagbaha dyan, Kagawad?
Yes, kabayan, dahil nga sa walang habas na pag-ulan, umabot na ang baha sa kalsada dito sa bahaging ito ng Barangay Malinta, Lasam, Cagayan. Umapaw na kasi ang Zinundungan River na halos katabi lamang ng kalsada palabas ng bayan ng Lasam tungo sa Magapit Bridge. Ang isang bahay na ito halos lamunin na rin ng ilog dahil katabi lamang nito ang isang flood control sa lugar.
Yung mga kabarangay namin, yung iba nagsilikas na gawa ng, kita nyo naman ang tubig dito sa zona namin, eh, abot sa kalsada na.
Problema rin ng ibang residente kung paano sila makapagpapatuyo ng kanilang mga produktong palay at mais. May mga nasira ring mga punla ng palay at mga taniman ng gulay. Isa kasi ang Barangay Malinta sa mga producer ng gulay sa bayan ng Lasam.
Buti na lang, nakaani na yung iba, pero yung mga gulayan dito sa amin, yun na lang ang naapektuhan. Wala na talagang, pan, puro nabaha na yung mga gulayan.
Nagmistula ring dagat ang mga palayan na tila umaalon-alon pa at nangangamba ang mga magsasaka na baka lalo pang tumaas ang baha kung hindi titila ang mga pag-ulan. Ayon sa mga pamunuan ng barangay, pinalikas na ang ibang mga residente sa lugar na apektado ng baha. Ngunit ang iba ay piniling manatili sa kani-kanilang mga tahanan upang bantayan ang kanilang mga gamit.
Dito sa amin, eh, meron kaming seventy-six families. Yung iba ayaw pa namang lumikas dahil nangangamba din sila sa mga gamit nila. Kaya ayaw nilang maiwan yung bahay nila. Sa palagay ko, bali ko na, galing ulan, tapos dumating pa yung tubig ng Magat, kaya ganito na lang kalaki ang tubig dito sa amin.
Ilang linggo na ba nag-uulan dito sa Barangay Malinta, Kagawad?
Ay magdadalawang linggo na, sir. Kaya ganito na ang sitwasyon dito sa amin.
Pinakinabangan naman ng ibang residente ang pagbaha dahil nagawa nilang mangisda rito at maglinis ng kani-kanilang mga sasakyan. Balik sa'yo, kabayan.
Balita sa Lasam!